Sa larangan ng mga espesyal na puwersa, mayroong mga unit na nakilala hindi lamang dahil sa kanilang mga tagumpay, kundi dahil din sa kanilang sining ng digmaan. Isa sa mga pinakakilala sa buong mundo ay ang US Navy SEALs, ngunit kamakailan, isang kontrobersyal na pahayag ang umiikot sa mundo ng militar. Sinabi ng isang miyembro ng Navy SEALs na ang Scout Ranger ng Pilipinas ang pinakadelikadong unit sa buong mundo. Bakit kaya ganito ang pananaw? Ano ang nagtutulak sa kanila upang ituring na ganito ang isa't isa? Ang pag-uusap tungkol sa mga espesyal na puwersa ay madalas na nakatuon sa kanilang mga operasyon at tagumpay, ngunit may mga pagkakataon na ang kanilang reputasyon ay lumalabas mula sa pahayag na nagmumula sa mga miyembro ng ibang elite na unit. Isang ganitong halimbawa ay ang pahayag mula sa isang miyembro ng US Navy SEALs na nagsabing ang Scout Ranger ng Pilipinas ang pinakadelikadong unit sa buong mundo. Ang pahayag na ito ay hindi lamang isang simpleng komento. Ito ay naglalaman ng malalim na pag-unawa sa kakayahan, dedikasyon at kultura ng mga Scout Ranger na dapat talakayin ng mas detalyado. Ang Scout Ranger Regiment ng Pilipinas ay itinatag noong 1950 na layuning bumuo ng isang unit na nakatuon sa mga operasyon ng reconnaissance at kontraterorismo. Sa loob ng mahigit na 6 na dekada, nakuha ng unit na ito ang reputasyon bilang isa sa mga pinakamahusay na puwersa sa bansa na may mahigpit na pagsasanay at disiplina. Ang kanilang pagsasanay ay naglalaman ng iba't ibang aspeto ng militar, mula sa mga taktikal na operasyon hanggang sa pisikal na kondisyon na nagiging dahilan kung bakit sila ay kilala hindi lamang sa loob ng Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bahagi ng mundo. Isang pangunahing aspeto na nagtatakda sa Scout Ranger mula sa iba pang mga unit ay ang kanilang pagsasanay sa mga mahihirap na kalikasan. Ang mga Scout Ranger ay nahaharap sa mga hamon ng pakikidigma sa mga dense jungles at mountainous terrains ng Mindanao, kung saan ang mga kalaban ay kadalasang gumagamit ng guerrilla tactics. Sa mga ganitong sitwasyon, ang kakayahan ng mga Scout Ranger na magsagawa ng reconnaissance missions, magplano ng mga estratehiya at makipag-ugnayan sa mga lokal na komunidad ay nagbibigay sa kanila ng labis na kalamangan. Sa madaling salita, ang kanilang kakayahan na umangkop at bumuo ng mga solusyon sa mga hindi inaasahang sitwasyon ay isa sa mga dahilan kung bakit sila itinuturing na delikado at epektibo. Samantalang ang US Navy SEALs ay may hawak na reputasyon bilang isa sa mga pinakaprestihiyosong unit ng militar sa buong mundo, ang kanilang mga misyon ay kadalasang nakatuon sa mga high-stakes operations sa mga bansa sa ibang bahagi ng mundo.
Ang kanilang pagsasanay ay tiyak na matindi, ngunit ang konteksto ng kanilang operasyon ay madalas na mas nakatuon sa mga urban na kapaligiran, kung saan ang kanilang advanced na teknolohiya at mga kagamitan ay may malaking papel. Ang paghahambing sa pagitan ng mga operasyon ng Navy SEALs at Scout Ranger ay tila nagpapakita ng kaibahan ng kanilang mga kalakaran, ngunit sa huli, parehong unit ay may kani-kanilang lakas at kahinaan. Ang pahayag mula sa Navy SEALs na ang Scout Ranger ay pinakadelikado ay maaaring maiugnay sa kanilang malalim na pag-unawa sa mga hamon na hinaharap ng mga ito. Ang mga Scout Ranger ay nahaharap sa mga sitwasyon na kadalasang walang katiyakan kung saan ang kanilang buhay at kaligtasan ay nakasalalay sa kanilang mga desisyon at aksyon. Ang pagtanggap sa ganitong panganib ay hindi lamang nakakaapekto sa kanilang pisikal na katatagan, kundi pati na rin sa kanilang mental na estado. Kailangan nilang maging handa sa anumang oras sa kabila ng mga pagsubok na dulot ng mga operasyon. Mahalaga ring isaalang-alang ang papel ng mga Scout Ranger sa mga lokal na komunidad. Ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga tao sa mga lugar kung saan sila nag-ooperasyon ay nagbibigay sa kanila ng mahalagang impormasyon at suporta. Sa mga pagkakataon ng kaguluhan, ang kanilang kakayahan na makipag-ugnayan sa mga lokal na lider at komunidad ay nagiging susi upang makamit ang tagumpay sa mga misyon. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan na ito, nakakatulong ang mga Scout Ranger na bumuo ng tiwala at pakikipagsapalaran na nag-uugnay sa mga puwersa ng militar at ng mga mamamayan. Sa kabilang dako, ang mga Navy SEALs ay may kaalaman at karanasan sa pakikidigma sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang kanilang mga operasyon ay hindi limitado sa iisang rehiyon. Sa halip, sila ay madalas na ipinapadala sa mga lugar na may mga mataas na panganib, kung saan ang kanilang pagsasanay sa iba't ibang uri ng combat operations ay ginagamit. Ang kanilang pagsasanay ay naglalaman ng mga teknikal na aspeto kasama ang paggamit ng advanced na kagamitan at estratehiya sa mga misyon na may mataas na peligro. Ang pagsasama ng mga Scout Ranger sa mga operasyong internasyonal ay nagpapakita ng kanilang kakayahan na makipag-coordinate at makipagtulungan sa iba pang mga unit ng militar kasama na ang mga Navy SEALs. Ang kanilang dedikasyon sa pagsasanay at paghahanda ay nagiging pundasyon ng kanilang tagumpay sa mga misyon. Hindi lamang sila nakatuon sa kanilang sariling pagsasanay, kundi pati na rin sa pagtulong sa iba, na nagiging dahilan kung bakit sila ay nakikilala bilang mga epektibong unit.
Ang bawat operasyon na isinagawa ng Scout Ranger ay hindi lamang isang misyon, ito ay isang pagkakataon para sa kanila na ipakita ang kanilang kagalingan at dedikasyon. Ang kanilang kakayahang makayanan ang mga hamon, maging ito man ay sa pisikal na anyo o sa mga mental na aspeto ng pakikidigma, ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang ipaglaban ang kanilang bayan. Ang kanilang mga pagsasanay ay naglalaman ng mga elemento ng pagkilos at pagdedesisyon na nagbibigay diin sa kanilang kakayahan na mabilis na makagawa ng desisyon sa mga sitwasyon na puno ng panganib. Sa kabila ng mga hamon na dulot ng kanilang mga operasyon, mayroong isang uri ng camaraderie at pagkakaibigan na nabubuo sa pagitan ng mga Scout Ranger. Ang kanilang mga karanasan, tagumpay at pagkatalo ay nagiging bahagi ng kanilang pagkatao bilang mga sundalo. Sa bawat misyon, nagkakaroon sila ng mga pagkakataon upang matutunan ang mga aral mula sa isa't isa at bumuo ng mas malalim na koneksyon. Ang camaraderie na ito ay hindi lamang nagiging pundasyon ng kanilang pagkakaibigan, kundi pati na rin ng kanilang tagumpay sa mga operasyon. Isang mahalagang aspeto ng Scout Ranger ay ang kanilang pagkakaroon ng mga lokal na koneksyon. Ang mga ito ay hindi lamang mga sundalo, kundi mga tagapagligtas at mga tagapangalaga ng kanilang bayan. Ang kanilang mga operasyon ay madalas na nauugnay sa mga lokal na pangangailangan at ito ay nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na maging bahagi ng solusyon sa mga problema ng komunidad. Ang kanilang kakayahan na makipag-ugnayan sa mga lokal na leader at mamamayan ay nagbibigay diin sa kanilang papel bilang mga tagapagtaguyod ng kapayapaan at seguridad. Ang Scout Ranger ay may mga programang nakatuon sa mga lokal na komunidad, kung saan ang kanilang mga operasyon ay nagiging pagkakataon para sa pagtulong sa mga tao sa mga sitwasyon ng krisis. Sa mga pagkakataon ng kaguluhan, sila ay nagiging tagapagsalita at tagapagtaguyod ng kapayapaan. Ang kanilang dedikasyon sa mga tao sa kanilang bayan ay hindi lamang nagiging dahilan upang makuha ang tiwala ng mga tao, kundi pati na rin upang ipakita ang tunay na diwa ng kanilang serbisyo. Ang reputasyon ng Scout Ranger ay hindi lamang batay sa kanilang mga operasyon, kundi pati na rin sa kanilang kakayahan na makipag-ugnayan sa mga lokal na komunidad. Ang kanilang pagkakaroon ng magandang relasyon sa mga tao ay nagbibigay ng mas malalim na konteksto sa kanilang mga misyon. Sa kabila ng kanilang mga pagsasanay at kasanayan, ang kanilang tunay na lakas ay nagmumula sa kanilang kakayahan na maging bahagi ng komunidad at maghatid ng pagbabago.
Ang mga Scout Ranger ay kilala sa kanilang katapangan at dedikasyon. Sila ay hindi lamang mga sundalo. Sila ay mga tagapangalaga ng kanilang bayan na handang magsakripisyo para sa kapakanan ng mga tao. Sa mga pagkakataong ang kanilang mga misyon ay nagiging mapanganib, sila ay nagiging simbolo ng pag-asa at katatagan. Ang kanilang mga kwento ng tagumpay at sakripisyo ay nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga mandirigma. Sa kanilang mga mata, ang tunay na halaga ng serbisyo ay hindi lamang nakabatay sa tagumpay sa laban, kundi sa pagbibigay ng pag-asa at proteksyon sa kanilang bayan. Sa huli, ang pahayag ng isang miyembro ng U.S. Navy SEALs na ang Scout Ranger ng Pilipinas, ang pinakadelikadong unit sa buong mundo, ay naglalaman ng respeto at pagkilala sa kanilang kakayahan at dedikasyon. Sa kabila ng mga pagkakaiba sa kanilang pagsasanay at operasyon, parehong unit ay nagsisilbing simbolo ng tapang, katatagan at dedikasyon. Ang kanilang mga misyon ay hindi lamang para sa kanilang mga bayan, kundi para sa mas malawak na layunin ng kapayapaan at seguridad sa mundo. Ang bawat Scout Ranger ay hindi lamang isang sundalo. Sila ay mga bayani na handang magsakripisyo para sa kanilang bayan. Sa kabila ng mga hamon na kanilang hinaharap, patuloy silang nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga sundalo. Sa mga sakripisyo at tagumpay na kanilang naipapamalas, ang kanilang kwento ay isang paalala ng tunay na diwa ng serbisyo at pagmamahal sa bayan.